Ito mga idol. Ay mayroon namang malaki idol oh. Pag-angan mga idol. Tawag nila pag-angan. Yan, sinuswerte tayo ngayon mga idol ah. Mayroon na namang isda na naman dito. Ah, yung isla mga idol oh. Yung sinasabi ko sa inyo mga idol mo. Malapit lang kami sa isla. Yung maraming isda. Yan mga idol, mayroong malaking isda mga idol. Silalim mga idol oh. Yan mga idol. Mamsa mga idol. Yes! Yes! <laughs> Yes, yes you! Mamsa idol. Mayroon pa isa. Malaking mamsa ito mga idol.
Pinuhol yung ano namin, oh.
Grabe idol. Chamba idol. Mga idol, nakachamba kami! Yan mga idol. Napakalaki idol. Whew. Swerte mga idol. Yan, mga ilan kilo nga? Mga kwatro no? Singko.
Wala.
Yan mga idol.
Mga dos, umidya.
Ang tanga trison yan.
Mahilig ka talaga magpasubra.
Naputol mga idol ang aming kitang. Ki, ano, kinain ng butiti. Mga ilang kilo kayo Brad, yung may na Brad, yung mamsa Brad, estimate mo.
Mga tatlo siguro.
Tatlong kilo. Ah, tama-tama lang talaga yan.